Kung usapang patibayan lang ng makina, isa ang Honda Tmx 155 sa maaasahan mo ngayon.
Kaya
Kaya hindi na rin nakakapagtaka na kahit saang lugar ka pumunta sa Pilipinas, marami kang makikitang ganitong unit. Ang problema lang dito, dapat marunong ka ring tumimpla ng pagsipa.
pa
Dahil kapag mali yung timplada mo rito, siguradong babalik yung sinipa mo sa'yo. May followers nga pala ako na nag-offer sa akin ng Honda Tmx 155 nila. Medyo maraming araw gustong bumili nito pero sa akin nila ibinigay. Gusto rin kasi nila makita yung magiging itsura nito. Bali good condition naman to dahil araw-araw nila to halos ginagamit. Ang problema lang, paso yung rehistro.
kaya
Kaya isinakay ko na nga lang pala sa L300 para sigurado.
ginabi
Ginabi na nga rin pala bago dumating sa bahay itong L300. Kaya pagkababa pa lang nitong unit, syempre tinest drive ko agad.
kaya
Kaya kinabukasan nga pala, sisimulan ko ng baklasin yung mga nakakabit na pyesa rito. Ang plano kasi rito, Oplan Balik Alindog, papapugiin ko ulit sa abot ng aking makakaya.
ang
Dahil first time ko nga lang magbabaklas ng Honda Tmx 155, medyo nagulat pala ako rito.
dahil
Kung titignan mo kasi itsura nito, halos wala ka namang ibang babaklasin dito na kaha.
kung kaya
Kaya lang, nung natanggal ko na yung upuan tsaka yung gas tank, puro kalawang nga pala yung tumambad sa akin. Pero dahil trip ko rin talaga makapagbuo ng ganitong unit, laban yan, kakayanin natin.
pero
Bale, ito nga pala yung pinakahuling model ng Honda Tmx 155. Sa sobrang legend kasi nitong motor na to, napakarami ng naging version nito.
sa
Yung pinakaunang labas nga pala nito, nasa 90s model pa.
yung
Yun pa yung walang CDI, de platino pa. Pero dahil maraming ang tumangkilik ng ganitong unit, naglabas ang Honda ng iba't ibang version nito.
pero
Kaya hindi na nakakapagtaka na napakarami talagang nahuhumaling sa ganitong unit.
kay bukod
Bukod kasi sa pangnegosyo, napakarami rin nagsiset up ng ganito. Ang pogi rin kasi tignan. Kaya siguro marami rin followers na nag-aantay na magbuo ako ng ganitong unit.
kaya
Kaya sakto nang may nag-offer sa akin, hindi ko na rin pinakawalan, pinuntahan ko agad.
at
Dahil ito nga yung pinakaunang beses na magbubuo ako nito.
mas
Masasabi kong panibagong experience to, lalo kapag nakatapos na ako.
kaya
Kaya iniisa-isa ko na nga palang matanggal lahat ng piyesang nakakabit dito para malaman ko na sana kung ano yung mga piyesang kailangan kong palitan.
para
Pero habang nababaklas ko pa isa-isa yung pyesa, parang lahat ata kailangan palitan.
pero
Mukhang magiging change all ang hatol, mapapalaban talaga.
mukhang
Pero wala naman yung problema dahil nakahanda tayo sa ganyang bagay. Ang importante kasi talaga sa akin yung makita ko yung magandang resulta.
ang
Dahil alam ko yun din yung inaabangan nyo, kaya palagi kayong nanonood dito. Kaya yung mga switch nga pala yung binaklas ko ngayon, pati itong lock ng handle grip, pati yung preno dito sa may bandang kanan, natanggal na rin natin. Sunod ko naman tatanggalin yung mga bracket ng signal light. Karamihan dito sa mga bakal na bracket, halos lahat kinakalawang na. Kaya yung ibang tornilyuhan, medyo pahirapan na rin bago matanggal, puro kalawang na rin kasi.
kaya
Hindi kasi kagaya ng underbone na merong kaha na Protekta lalo kapag umuulan.
hindi
Kaya siguro hindi na rin maiiwasan lalo sa ganitong unit na kalawangin yung ibang parts lalo sa mga bakal.
Kaya
Kaya kahit medyo marami talagang change oil, tinuloy ko lang yung pagbabaklas ko ng pyesa para makita lahat ng papalitan. Pati nga pala tong bracket ng gauge, halos nabutas na rin sa sobrang kapal ng kalawang sa ilalim.
pati
Pero madali lang naman palitan yan kaya walang problema.
pero
Wag lang siguro yung mismong batalya kakainin ng kalawang. Kaya tinanggal ko na nga rin pala yung bracket ng handlebar.
kaya
Pinukpok ko lang pala ng konti yan para matanggal ko tong tornilyo na nandito sa taas. Saka ako tinanggal yung dalawang tornilyuhan nitong tipos para mahugot na mamaya tong front shock.
sas gumamit
Gumamit nga rin pala ako ng vice grip para matanggal ko tong cap lock.
tap
Tapos kinuha ko tong T-wrench, ito yung ginamit ko pamukpok sa taas. Hindi na kasi kayang tanggalin ng kamay, medyo maganit, kumapit na kasi sa tube.
as
Kaya nung nasa bandang taas na, konting pukpok na lang, saka ako inugot ng kamay.
kaya
Kaya inayos ko muna yung wire ng harness para mamaya matanggal ko na rin to ng lahatan.
kaya
Wala pa naman putol yung wirings kaya mapapakinabangan to, kaya medyo iniingatan ko rin.
wala
At pagtanggal ko nga pala ng cover ng inner tube, grabe na rin sa kalawang.
at
Medyo namomroblema ako sa part na to, hindi ko kasi alam kung may mabibilian ba ako ng mga ganong pyesa.
medyo pero
Pero saka ko na siguro iisipin yon kapag nabaklas ko na lahat.
at
Dito nga pala sa punto na to, unti-unti ko na nakikita yung batalya. Marami talagang part na may kalawang na. Yung akala kong bebasicing ko lang to, parang nagkakamali pala ako, mukhang matrabaho rin.
at
Dahil hindi ko rin kabisado to, kaya bago ko kinalas, medyo tinatandaan ko rin muna.
wala
Wala naman kasing pinanganak, nakabisado na lahat, lalo sa motor. Kaya dito sa ginagawa kong content, nakaka-enjoy talaga kahit na nahihirapan ako, at least may natututunang bago.
kaya
At pagtapos ko nga palang tanggalin yung diode, yung rear fender naman yung sinunod ko.
at dito
Ito kasi nakakabit yung wirings nitong taillight, kaya kailangan matanggal ko to pababa. Malala na rin yung kalawang nito, kaya siguradong pang junk shop na tong tapalodo sa likod.
hood
Hugutin ko na sana yung harness, kaya lang nakalimutan ko nakakabit pa pala yung throttle cable dito sa may carb.
kaya
Anong natanggal ko na nga pala, sa wakas nahugot ko na rin yung buong harness.
nag-spray
Spray na nga rin pala ako ng WD-40 dito sa preno sa harapan, ayaw na kasing matanggal ng brake arm.
kaya
Pagtapos kong babaran, saka ako tinulak palikod, natanggal din agad. Hindi ko na kasi tinanggal yung cable doon sa hand grip, kaya kailangan matanggal ko to dito sa front hub.
hindi
At ito nga pala yung pinakahuling pyesa ang tatanggalin ko ngayong araw, ito namang clutch cable.
at So ayun na nga, makalipas nga ang ilang oras na pagbabaklas natin ng mga pyesang nakakabit dito kay Project Senyor. Ito na nga yung tumambad sa atin kung napapansin nyo. Grabe yung batalya niya, napakaraming parte na may kalawang kagaya nito. Ayan no. Hanggang dito, tapos dito. Pero hindi naman kalawang sa loob. Baga dito lang sa panlabas, kayang-kaya pa rin natin tong lihahin. Tapos, ire-repaint nga pala natin to sa susunod na video, kaya itutuloy natin yung pagbabaklas dito. Kailangan kasing mahugot natin tong makina dahil lilinisin din natin to. Tapos, yung mga hindi lang natin natanggal ngayong araw, ito nga tong gulong, tong tapalodo sa harap, tapos yung sprocket, tatanggalin din natin yan, pati yung rear shock.
Yan, tatanggalin din natin pati itong mga center stand, itong footrest, tsaka itong kambyuhan, lahat ito ihiwalay natin syempre para mahugot lang natin yung makina. So pansamantala dito muna nagtatapos yung day 1 nito ni Project Senyor. Medyo napalaban tayo, medyo marumi kasi talaga siya. So kita-kits tayo sa susunod na episode para ituloy natin kung ano pa yung mga gagawin natin dito. So yun lang, ride safe. Alright.